Dito na po tayo sa loob ng supermarket nila. Day to day. Yan. Bibili lang ako ng bote. Lalagyan na ni madam ng cheese kasi ano siya. Ah, may pagbibigyan siya. Dito ako sa kabila. Hindi. Kabila pa. Yan dito. twenty-four. Dito lang ata. Dito lang. Kasi masyadong malaki yung iba. Okay. Ito kaya. Magkano ba to? seven. Wait lang, mamili pa tayo guys. Ano na lang siguro. Yung medyo maliit. Dito siya. Avocado lang naman yan. Kuha tayo ng apat. Four bottles. Ayan. Kasi meron tayo pa.
Food section to counter four, please. Food section to counter four, please.
Hmm. Hmm. Groceries. Magkano to? Magkano to? Ang bigat naman kasi niyan. Bibili ako ng ipit. Okay.
Secondary section to back entrance, please. Number two back entrance, please.
Kuha tayo ng ipit guys. Wala na akong ipit. Sira na. Ito marami. Kano to? Ano kaya ito? Six. Kuha ako nito. Yan. Sabi niya naman, madam, nag, ano na naman ako. Yung hindi na pinapabili, binibili ko. Bahala sila dyan.
Hanapin natin yung sa hanger. Wala dito. Wait. Hanap ko yung sa hangeran na ano. Ipit ng mga ano, medyas sa panty yun. Ito. Kukuha ako nito. Ba't parang ano? Paano to? Maganda yung naka nakuha ko. Ito. Ten. Maganda ba to? Ito na lang siguro. Ito kulay. Yan. Ito na lang. Yan. Ito na. Ayan na. Nakakuha na ako guys. Mga bags. Maganda. Oh. Pangregalo. Pang display. Maganda. Pag umuwi, gusto kong bumili. Kano to? thirty-eight. thirty-eight. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda naman ito. Ito gusto ko oh. Flowers. Ayan din. Ito din. Ayan, ang ganda. Pag ano, bibili ako.
One cleaner to station item section, please. One cleaner to station item section, please.
Ay, ang cute naman ito. Ang cute nito oh. Ayan, ang cute guys oh. ten lang. Ganda oh. Pang beach. Ang ganda. Ay, yung salamin oh. Hmm. <laughs> Basket. Hmm. Hmm. Ang carpet. Ang ganda ng carpet nila dito oh.
Yung Tide nila, twelve. Ano, mahal din.
Ladies, ladies section, food section, children section, shoe section, please proceed to parking area. Ladies section, children section, food section, shoe section, please proceed to parking area.
Ang gaganda ng mga mugs. Hmm. Ito gusto ko. Hmm. Pang-cake. Plato. Mabasagin. Kano isa? three ninety-five. Mahal din. So, kung mga ganito lang, oh. Yan.
Please on the counter area, please.
Kano to?
Please on the counter area, please.
Oh, eight.
One cleaner to stationery section, please. One cleaner to stationery section, please.
Gusto ko plain lang na white. Ito, ito, ito pala, oh. Ganda. Six ano lang. Oh, ito, oh. Hindi siya ano. Ano lang. Rice cooker sale. Mga thermos dala. Dala thermos. Oh. Ito ganda, oh. Kano to? twenty-five. Ang cute. Parang bird siya. Oh. Ganda naman ito. Tray. Ang dami magaganda dito. Kaso lang mahal. Pero magkano? eighteen.
Dubai bag. Sino may gusto, Team Kapuso? Dubai bag. Sale lang to. Sale ba to? eleven? Hmm, mura lang pala to. Shower gel. Ito ang mahal. Yan guys, oh, mga pangpa ganda. Ayan, Dubai. Dubai bag. Ito guys. Ito pang display. Gusto kong umano nito, oh. Gusto kong bumili nito pag uwi ko. Display. Dubai Museum of the Future. twenty din. Ang ganda, oh. Hindi ko pa ito napunta ang lugar na to. Gusto ko silver. Para hindi siya, ano, hindi siya mamuti talaga. Yung ganito lang siya. Magkano to? twelve. Magbibili nga ako nito pag ano. Para may souvenir ako bago umuwi. Tsaka ito, Burj Khalifa. Bibili din ako nito. Para may souvenir ako. Ah, ito. Oh. Oh, puro mga silver. Gusto ko ganun para ano, may souvenir. Ayan. Ayan guys. Hmm. Hmm. Dubai bag. Bibili ako rin ng mga ganito pang display. Mahilig ako sa ganito. Pang display ko sa bahay. Ayan oh. Oh.
Magkano to? Seven. Mag bibili ako ng mga ganito pag uwi ko. I-display ko. Itong cute, oh. Ay, ang cute nito, oh. Oh, ang cute, guys, oh. Ang cute. Kano ba to? twenty? Ayan, oh, ang cute niya, oh. Oh. Ang cute. <laughs> Bye-bye muna, guys. Bye-bye. Ang gaganda. Bye-bye. Ayan, nag, ano, ano na tayo. Bye-bye. Gaganda, no? Ito pa pala, oh. Wallet.